At ito mga kabayan, pakikipagsapalaran naman muli. At itong laot kong ito ay malakas. Yan, Jesus, hinaharalo na yung mga parang basura sa ilalim ng dagat. Kaya pa yung buhangin oh, natatakpan na yung kaputian.
Oh no!
Magbabaka sakali lang ako kung may mapapana man. So, sa Garlimbukad. Hindi ako masampa. Mapana ako dyan. Baka sakali matagpuan lang. Ah, dito ako sa parteng bato. Baka may makita ako. Dandahan lang ng langoy at baka mapasubsob. Ayun, may isang manitis. Sipat. Magalaw. Sapul ka dyan. Ah, ganda ng tama. Kahit na magalaw. Palibasa yung pana ay medyo nagagabay ko na, kaya kahit magalaw yung isda ay kaya kong patamaan. Hanap pa tayo dyan sa parting unahan. At ito pa, meron pang isa. Sipat. Sa pulkan tikwi ka, bakit tabato ang tinamaan? Ang kagaraganda ng sipat ko, sa bato lang pala tatama. Ay buhay. Nasaan na yon? Babawi ako sa iyo. Nakailag ka dito. Sapul ka na dyan. Nailagan mo kanina yung una kong tira, ha? Ayan, di ka na dyan makakawala. Dahan-dahan muli tayo ng langoy. Kailangan natin magtiyaga ng panilip at malakas ang katligo. O lambiyong. Ang karamihan nito nasa ilalim ng bato. Bihira yan nagagala. Kaunting tiyaga lang. Makakatagpo din tayo dyan sa unahan. Tama lang itong ginagawa ko. Sige lang ang panilip. Kung kailangan bungkalin yung bato, bubungkalin ko ay kaya lang ay hindi naman pwede. Ayun, may napansin ako sa ilalim. Isang talagbago. Talagbago. Sipat, sa pulkan talagbago ka. Nasaan na kayo sulit na yun? Sayang, malaki-laki. Hindi ko na yata makikita yun. Sayang pa at ang bira makatagpo. Nawala pa. Ayon, sulit uli. Budlawan, isang klaseng sulit. Sipat, sapul ka dyan. Yan. Hindi nagitik.
Ara yata sira ang pamulso ng kamay ko ngayon ha. Palibasa magalaw ang ibabaw. Ang lalaki ng katligo. At ayun pa, dalawa. Mag-asawa. Sipat, sapul ka dyan. Nasaan na yung isa? Ay, sumuot na yung isang talagbago. Bayai ka dyan kung hindi ka malabas.
What?
Iwanan na kita dyan. Mahanap na lang ako ng iba. Ya, naatras ako. <laughs> Ayon, may isa pang tikwi. Sipat na naman. Sapul kang tikwi ka. Ayos na naman ang pangulam. Pwede na ito, pangulam-ulam. Mataba ito at ito, kulambutan. Sipat. Sapul ka dyan. Di nagitik. Puro ano ang kamay ko ngayon, puro mintis sa gitikan. Yan, ayos na. Medyo malaki-laki na. Pasok na ito sa dalawang kilo. Na cuttlefish. Sana may kasama itong cuttlefish na ito. Ay, ito ang kasama. Yung may balbas, sipat na naman. Sapul ka dyan. Yan, hindi na naman nagitik. Yan ang balbas niya. Haba. Matanda na yata ito at puti na yung balbas. Yan. Abante pa tayo dyan sa unahan. Baka yung makita pa tayo. Ayun, nasa ilalim. Uy, sumuot pa sa pinakailalim. Hindi ko yata ito makukuha. Kung ayaw mo magpakuha, bayai ka dyan. Iiwanan na kita dyan. Bahala ka dyan, mahal pa man ako rin sa iba. Nakaligtas siya. At ito, sapul ka dyan. Yun, nagitik. Ayos. Ang ganda ng pagkakagitik kay Kanuping. Wala man lang kagalaw-galaw. Sana may kasama pa ito dyan, kanuping na ito. At ito, kunong na naman. May pangulam na naman, sipat, sapul kang kunong ka. Yun, nagitik na naman. Sa wakas, nakadalawang sunod din. Sana dyan pasaunahan, may matagpuan pa, kahit na magalaw. Kinakailangan magtiyaga. At ito, kunong na naman uli. Puro kunong nga natagpuan ka. Sipat, sapul ka. Gitik na naman. Huhuy! Sana sa parting unahan dyan, magandang klase naman ang mapana ko. Kailangan natin magtiyaga mga kababayan. Para bukas, meron muling lalagain. At ito, isang kanuping, sipat! Sapul ka dyan! Jesus! Mariusip yan, bato ang tinamaan! <laughs> <laughs> Nasaan na pati iyon? Ay, wala na, di ko na nakita. Sayang pa. At ang nakatagpo na sana magandang klase, nakawala pa. Ah, baka sakali meron dyan sa unahan. Hop! Ahas dagat o balangitan. Kaya lang wala yung kasama ko, walang matulong. Iwanan ko na yan. Mahirap pag mag-iisa, dito na lang ako. Sa isang ito. Sa kunong. Sipat sa kunong. Sapul ka dyan. Yan. Maganda, tinamaan si kunong. Nakadalawang pana na ako, puro bato yung tinamaan. <laughs> Pero okay lang, babawi na lang dyan sa parting unahan. Baka sakaling patagpuin lang tayo magandang klase at ito, isang mungit. Malaki, sapul ka, oh. Ano ba naman pana ito at nauna ng umigkas? Isa pa, sapul ka dyan. Ayan, may regalo ng gitik. Yan, klaseng pana ko at nauna ng mag-igkas. Uunahan pa yung kamay ko. Kakalabitin ko na lang, biglang nag-igkas. Ay, masipag ang pana kong ito. Mabuti na lang at hindi naglayo yung mungit. Masarap pa naman itong mungit na ito. Sana mayroon pa dyan sa unahan kasama itong mungit. Ayun, may dalagang bukid. Sipat! Sa pulkan dalagang bukid ka. Yun lang, bigo tayong magitik. Ayos na. Kahit para paano. Medyo marami-rami na yung aking napapana. Bumintala ng five hundred, okay na. At ito pa, mungit pa. Sipat! Sapul ka uli. Ayun, nagitik. Yuhuy! Dalawang sunod sa mungit, puro nagigitik. Yan, nagkabawi-bawi man. Kanina bato ang tinatamaan, pero ngayon, puro gitik naman. Ayos! Naayos. Sana mayroon pang mga kasama itong mungit dyan. Ibang klase mungit ito mga kabayan. Lahat ng klase ng luto ay masarap itong lutuin. Pero hindi ko yan ibibinta, pamimigay ko yan. Baka meron pa tayo matagpuan dyan sa una-unahan. Oops! Ano ito? Pating!
Wow!
Ito ang tinatawag na pating na buranting ang tawag nito sa amin mga kababayan. Pero hindi ako nakuha niyan. Bibidyoan ko lang siya.
At ang gandang tingnan. Masarap na kinunot ito. Minsan nakuha ko nito, pinapang-ulam ko. Pero ngayon, wala akong gana magkuha niyan. Kailangan kaya may kasama ka dyan para pagpana. Matagal na pa kung di nakakakain yan. Hanap na lang ako ng ibang mapapana dyan sa unahan, baka sakali meron pa. At ako'y medyo nilalamig na. Ayon, mungit na naman, sipat! Sapul ka dyan! Yuhu! Nagitik na naman! <laughs> Wuhuy! Yan baga, puro gitik na. Malalapad pating mungit, laging nagigitik. Yehey! Sana meron ka pang kasama dyan sa unahan. Baka sakaling magitik ko. Sisinsining ko ito ng langoy o panilip. Baka talagang grupo ito. Nakakailang pana na ako ay. Ito sa ilalim. Wala. Diyan sa ibabaw yun. Mungit na naman. Kaya isang labahitagod. Sipat. Sapul kang labahitagod ka. Para yatang hindi nagitik ka. Naglabo. Ay, yun lang. Hindi na siya nagitik. Pero okay na yan. Malapad-lapad din siya. Pasok man ito sa isdang bato. Isang timbang na yan. Sa one hundred forty ang kilo. Ganyan lang ang presyo dito sa amin mga kababayan ng isdang bato. Napakamura. Pero sa ibang lugar daw, nagti three hundred. Pero sa amin, wala pa sa kalahati. Sige, labas, labas, labas na kayo dyan. At ayon, may dalagang bukid. Ang ganda ng pagkatago mo dyan. Sisipatin kitang maigi. Sapul ka dyan. Tinamaan nga pero hindi nagitik. Ayos na din. May pandaradagdag na sa pantimbang na magandang klase. Dito na lang mga kabayan ang pagbibideo ko sa ilalim ng dagat at maraming maraming salamat sa support ninyong lahat. At ayan na ang huli namin. Yan, sa kasama ko yan. Huli na yan. Mahina. Mahina ang huli niya. At ito naman yung huli ko. Yan, yung mga mungit. Yung mga napana ko kagabi. Yung mga nagitik. O, ayan. Mamaya makikita ninyo kung magkano ang binta ko at nung una kong gabi ay wala akong kinita. Pero may kita man ako, yung mata lang. At ito yung kumpare ko, mahilig yan magsalubong sa akin. Naghihingi ng pang-ulam.
At yan naman, ayan na yung binta ko. Yihi! Naka one three ninety-eight man sa wakas. Nakabawi man ako ngayong gabi. Sa pangalawang gabi. At mamaya, matatlong gabi kami. Pantatlo na. At mapahinga naman kami. Bali yung kapatid ko lang mahina ang kinita niya, nine eighty. Bali tatlo kami magkakasama.